Sobrang hirap nga ng buhay din sa amin sa Mindoro ay naisipan kong mag-construction worker na lamang para magkaroon ako ng pera at maibili ko ng aking mga pangangailangan sa aking buhay-buhay.
What?
Tulad na nga lamang ng mga mamahaling cellphone, bahay at lupa, magarang sasakyan, at marami pang iba. Charies! Eh hindi ho yun ang aking mga pangangailangan. Siyempre, unang-una diyan ay ang pagkain, tubig, at saka bahay na aking matitirhan. Speaking of bahay na aking matitirhan, ay nagpaayos nga kami ng bahay diyan kaya ako ay nag-construction, nag-construction worker na din para makatulong na din dun sa mga gumagawa ng aming bahay. Tulad nga ng sinabi ko na kailangan ko ng tubig at pagkain, abay syempre sino bagang hindi mangangailangan nun? Ay yun ang ating mga pangunahing pangangailangan. At syempre kailangan ko din yun ngayon dahil nga kami ay may pagawa din sa amin at pinapaayos namin ang aming bahay, ay kailangan, kailangan ko ng tubig at saka pagkain.
Yes!
Abay magugutom si Watakals at ang aking mga trabahador. Bilang exercise at makatipid na rin dahil dalawa nga lamang yung aming kinuhang trabahador dahil wala naman kaming pera. Oo, tama po ang inyong narinig, wala po kaming pera pero kami ay nakakapagpaayos ng aming bahay. Kahit wala ka palang pera ay makakapag-ayos ka ng iyong bahay kapag ang iyong mga trabahador ay iyong mga kamag-anak. Ala, hindi ho yun gayon. Kami nga ay pasalamat dahil may dumating sa aming kaunting pera kaya kami ay nakapagpaayos ng aming bahay din sa aming bahay. Ay, may gano'n. Ang gulo mo, wari bakla. At ang inuna na nga namin ipaayos ay yung pinakang kalooban namin dahil ito ay gatuna at kami ay malulugso na kapag kami ay dun pa natulog. Pero sa totoo ay hindi lamang yung kalooban ang gato. Buong bahay halos ay gatuna at ito ay malulugso na kapag nahi-, naihipan pa ng kaunti pang hangin. Pero kapag may dumating pang pera ay ipapaayos na din namin ito para buong kabahayan na namin ay matibay na matibay kahit dumating pa ang napakalakas na hangin ay ito ay, ay strong and going strong and strong and strong. Ay, ang pagkakadaming strong ganoon ay hindi mabilang eh. Sobrang tindi nga ng init din sa amin. Ako'y nag-jacket na sa paghakot ng hollow blocks dahil baka ako ay mangitim. Ay, pagkakaputi naman na re. Ay, sino kang nag-utos sa iyo na huwag kang mag-jacket at ikay maghakot ng hollow blocks diyan na naka-spaghetti, pababa at pataas? Ay, sorry naman ho, nagfi-feeling sexy lamang si Watakals nyo. Sa lagay ngang ari ay ako'y nagpa-practice ng pagko-construction worker dahil baka meron diyang nangangailangan ng kahit paghahakot lamang ng hollow blocks ay ako'y nandini lamang at available na available.
Teka nga nga muna dahil medyo tanghali na ay ako'y magpe-prepare muna ng pang-ulam ng aking mga trabahador. Nagpunta nga kami ng bayan ay bumili na ako ng pang-ulam at chapsuy nga ang aking napiling binili. Medyo matagal-tagal na nga akong hindi nakakakain ulit ng chapsuy or nakakapag-ulam ng chapsuy kaya chapsuyin nga ang aking binili at aking lulutuin at ipe-prepare ko para sa aming mga trabahador din sa aming pagpapagawa ng bahay. At syempre dahil pagkain ang ating lulutuin for today's video ay atin munang huhugasan upang maalis ang mga dumi-dumi na nakadikit din sa mga gulay na ari. Dahil lagablab na nga yung apoy diyan ay nagsalang na ako ng kaserola at naggisa na ako ng sibuyas at bawang at ang gamit ko nga ay mantikilya or margarine. Dahil ang sabi ko nga ay medyo malasa kapag margarine ang ginamit mong panggisa sa iyong lulutuin ay ito nga ang aking binili doon sa bayan. Nung medyo naluto na yung sibuyas at bawang ay kinuha ko naman yung aking biniling kaunting taba ng baboy. Alay, hindi na nga kumpleto yung ating rekado sa chapsuy kaya hinaluan ko na lamang ito ng kahit kaunting taba para medyo magkaroon ng lasa yung ating chapsuy. Dahil low budget nga si bakla at nagtitipid tayo dahil wala naman tayong pera kaya pagtiyagaan na lang muna natin itong rekado natin sa ating mga chapsuyin. Kahit hindi naman kumpleto yung ating rekado sa ating chapsuy, eh, kung masarap naman ang ating pagluluto or nasa diskarte naman ng ating pagluluto upang maging malinamnam yung ating ihahain sa ating pamilya ay ito'y magiging masaya na ang ating pamilya at magiging magana na sila sa kanilang pagkain. Siyempre may mekos-mekos din natin yan para maghalo-halo yung lasa ng ating mga nilagay na sangkap doon sa ating chapsuyin at para maghalo-halo na din yung mga taba ng karne ay kakaunti na nga laang. At ako nga muna ang unang titikim kung masarap na nga ang aking tinimpla or ang aking timplado doon sa pagkakaluto ng aking chapsuy ay abay kulang mare. Kaya nilagyan ko pa ng magic sarap para madagdagan naman ang panlasa. Eh ho, baga, ano bagang inyong idea or ang inyong ginagawa para maging masarap ang inyong nilulutong mga pagkain dyan? May mga nilalagay din po baga kayong mga ganyan?
A few moments later.
Naghain na nga kami at pinakain na namin ang aming mga trabahador dahil tanghali na nga rin at kawawa naman sila at pagod na pagod na sa pagpagawa ng ating bahay ay para magkaroon naman sila ng lakas ng kanilang katawan. Ay syempre unahin natin ang ating mga trabahador na pakainin bago tayo kumain dahil sila ang nagpapakahirap upang mabuo at maging matatag ang ating pagpapagawa dun sa ating bahay. Ay akala ko naman ay relasyon yung matatag, ay hindi naman pala.
Pagkatapos nilang kumain diyan at makapagpahinga ay nagtuloy-tuloy ulit sila sa kanilang mga gawain upang mabilis nilang mayari ang aming bahay. Ang naghahalo nga pala diyan ay ang aking brother, yung nakabuli hat, at ang aking tiyuhin, kapatid ng aking nanay, yung isa, at ang tagatungga naman diyan ng tubig ay yung aking father. Kapag ganitong tulong-tulong ang pamilya sa pagpapagawa ng inyong bahay ay na magiging maganda ang flow ng relasyon ng inyong pamilya. Dahil getting strong and maganda nga ang flow ng relationship ng aming pamilya, ay eto nga yung nagawa nila at nabuo nilang bahay na aming pinagawa. Kakaunti na nga lamang ang kulang at ito'y magkakabubong muna at mag-iitsurang bahay na rin. Kaunting sipag at tiyaga na nga lamang ay tapos na rin ito.